Day in my life as a katabang in Dubai. So, today's video, mga person, ayan. Good morning, good morning. Kumusta kayo dyan? Ayan, nagbo-voice over na naman tayo, mga person, dahil andito po yung Chikiting Patrol sa kusina. Dahil yung kapatid ko, dahil <laughs> naman to si Inday. Kasi yung kapatid ko, mga person, nagliligo pa siya, naliligo pa siya. Ayun, nahihirapan tayo magtagalog. Ayan na naman tayo sa Tagalog. Nahihirapan na naman si Inday. Adjust tayo dahil para sa viewers natin, kailangan natin mag-adjust. Kahit wala tayong viewers, so wala tayong magawa. Kahit wala tayong viewers, mga person, go lang ng go para magka-viewers lang tayo. <laughs> Pero sa today's video, mga person, ayan, nag-aayos ako ng prutas at meron Chikiting Patrol dito sa kusina dahil malapit na yan silang aalis. Aalis na yan sila mga siguro sa Monday, wala na yung mga Chikiting Patrol dito. So hindi na masyado busy si Inday. So mag-upload-upload na tayo ng maramihan. Kung hindi na naman tutupakin ang Inday nyo kapag hindi naman siya nabaliw sa popo niya. Pero actually, mga person, nagla-live pa rin ako. Kasi yung ano natin, magdo-double kita tayo sa isang bagay. <laughs> Hindi naman. Kung akala mo kung maraming may makukuha dyan sa popo, nasusugal-sugal lang naman. Okay, balik tayo sa ating mga gawain. Ayan, nag-a-arrange ako ng prutas para sa taas kasi yung tatay namin, hinahanap na siya ng prutas niya. So, ayan, prepare ako para sa taas kasi yung kapatid ko naliligo pa. At the same time, syempre, kain-kain din tayo. Kailangan nating itikman ang prutas na to <laughs> bago natin ibigay sa kanila. At least naman, di ba, nakatikim tayo. Baka mamaya, pag ano niya, pag akyat natin sa taas, wala na yan. Ubos na yan, mga person. Alam niyo kung bakit? Hindi naman siya naubos na kinain talaga ng mga amo namin, kundi naubos lang yan sa mga bata, paglalaruan lang doon sa sala, doon sa taas. Ayun. Ayan, meron natin chicken pati. Ayan, napakakulit po niyan. Hindi ko alam kung bakit nakikingkoy na si Inday. Medyo na anak ko, ana, ato ko, ano ko ta, ata ito, na time lapse. Sige, hayaan nyo na lang mga guys, na short video lang to. Hindi naman to pang premiere, so okay lang naman na aabot, ano tayo, mga 7 minutes lang siguro to. Kasi na time lapse ko nga, hindi ko alam kung na time lapse ko ba siya. Basta yun na nga, mag-prepare tayo ng itong prutas na to. Tatapusin natin to dahil maglilinis pa po ako sa kusina. Dito sa kusina. Tapos magluluto pa si Inday. O, di ba? Ang bilis. <laughs> Mabilis po nagsalita si Inday at mabilis din ang, ano, ang video. Ayan, yung Chikiting Patrol, napaka-cute po yan. Wala po talaga yung magawa sa buhay, kundi kain lang po ng kain. Ang tawag po niya namin sa kanya ay irap. <laughs> Ayan. Ayan, go tayo. Tapusin natin tong gawain natin. Ay, ingo pala mga person, huwag niyo kalimutan i-subscribe sa mga baguhan dyan. Nag-a-adjust po ako magtagalog mga person para sa inyo. Kung sino mang gustong manood at naka-ano sa video ko. Ayan, bagong ligo po. Actually, mga person, nahahalata niyo, ayan. <laughs> Maliiksi na po ang buhok ko. Hindi ko pa na-video yung ano, nagpagupit ako ng buhok nung, ano ba yun, nung Sunday ata yun, or Friday, Saturday, hindi ko alam. Basta lahat na ng weekend, sinabi ko na. Nagpagupit po ako ng buhok at nagpakulay din. Ayan, hindi pa siya nakita, hindi ata makikita eh kung anong kalagayan ng aking buhok. Basta maganda siya, sabi nila. Marami nag-appreciate. Ay, charot. <laughs> Marami nag-appreciate sa aking buhok. Ayan. Pero maganda po siya mga person. Meron po akong ilalagay dyan na picture. Ayan. Sobrang pa-cute-cute naman si Inday. So, i-ano ko na lang siya. Ipa-flash ko lang siya dyan sa, saan ko ba ipa-flash. Basta makikita niyo may flash ako na ano ko. Picture ko. Ayan. Kapatid ko, tapos na. <clears throat> Dumating na siya at ayan, dito tayo maglilinis na ako. Kinuha na niya yung prutas, dinala na sa taas at maglilinis na rin tayo ngayon. Dahil itong oven namin, kailangan na namin linisan kasi unti-unti na tayo maglilinis kasi malapit na silang aalis. Siguro mga Sunday aalis na tong mga chikiting patrol dito sa amin. So kami na lang dito, mga malalaki na lang maiiwan. Meron kami mga, hindi naman siya bata kasi mga teenager na ang alaga ng aking kapatid. So, yung mga bata na yun, extra-extra lang namin yun siya. Pag meron yan sila dito, sobrang busy po namin. Parang hindi na namin mahawakan ng oras. Kaya ito, maglilinis na si Inday. Ayan, medyo nafo-focus. Yan yung hair ko, guys. <laughs> Napakaganda, di ba? Charot. Hindi, appreciate ko talaga dahil ako lang mag-a-appreciate niyan. <laughs> So, kung may mga makapanood dyan, ayan, nag-iksi na po si Inday dahil balik normal na siya sa kanyang pagkaano. Baka may ba't kayo naman, mga afam dyan. <laughs> Naghahanap po ng afam si Inday. Ayan, naghahanap po ng afam si Inday, mga person. Kaya kung sino mang i-rito nyo sa akin, willing po ako. <laughs> Charot lang. Willing po ako mag-accept ng mga afam dyan. O, diba? Ayan, maglinis na tayo dahil hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Kasi naka-timelapse kasi to eh. Hayaan nyo na lang, tatapusin na lang natin to. Medyo ano naman to, 7 minutes na lang to. Para mag-enjoy naman kayo mga person. So, voice over lang si Inday dahil hindi ko kayang mag ano, dahil sa busy-busy na, di ba? Busy-busy na nga. Hindi ko kayang mag-vlogs. Baka ano, next ano na siya. Hindi na ako mag-voice over. Pero, i-straight ko muna na mag-voice over ako at sana ay maka-upload ako everyday.
Tulungan niyo naman ako, comment dyan kung anong bagay na i-vlog ko, mga person, at i-vlog ko siya. Ayan, malapit na matapos yan. So, matatapos na rin yan siya. At nako, parang wala na akong signal. Laglag na po ako. Hindi na po ano tong boses ko. <laughs> Natatawa po ako sa sarili ko. Wala po akong magawa. Ayan. So, naglinis po ako dyan. Kasi sobrang itim na po talaga yan. Hindi ko na alam kung ilang years na hindi na linisan dyan sa sobrang ano ko. Sa sobrang tamad ko na maglinis dyan sa kusina. Pero hindi naman ganun na tamad-tamad, guys. Dyan lang sa oven kasi araw-araw kasi siyang ginagamit. Kaya hindi masyadong nalinisan. Kaya nag ano naman, ang mga stain, medyo hindi na siya matanggal. Pero actually, mga person, yung oven na yan, sobrang itim na siya. So, nilagyan namin ng pang stain remover ba yung tawag doon. Nakadiscover yung kapatid ko. Kaya nisprayhan namin after overnight namin siya na spray. Ano naman siya, nag-remove, okay na siya, balik na siya sa mga kuling, mga ano, tawag, ano ba tawag doon sa stain? Yung rust. Rust? <laughs> Rust, English. <laughs> English na po sa Inday. Hindi ko po alam kung anong tawag doon sa Tagalog. Basta kanang takuling muna siya sa Bisaya. <laughs> Muna siya sa Bisaya, mga person. Kanang kuan ba, taya, ano, taya na siya. Ayan, parang taya siya, mga person. Kaya ayan, nilinis na po siya.